Arestado sa magkahiwalay na operasyon ng mga suspect na sangkot umano sa pagbebenta ng ilegal na armas sa Pasig City. Isa po sa kanila, AWOL na reservist. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive.
Ipinwesto ng mga pulis ang dala nilang unmarked vehicle sa lugar kung saan tanaw nila ang mga suspect. Nang lumabas sa sasakyan, agad nakipagtransaksyon ng mga suspect sa mga nakasibilyang pulis na nagpanggap na bibili ng baril. Kasunod niyan, pinadapa na ang dalawang suspect mula sa Ortigas Center sa Pasig kung saan nakuha ng mga pulis ang kalibre forty-five na iligal na ibinebenta ng mga suspect. Tumulak ang mga pulis sa barangay Pinagbuhatan para naman i-recover ang isa namang rifle na iligal din daw ibinebenta ng mga suspect. Ang pangunahing akusado ang unang dinakip.
Wala po siyang trabaho. Napag-alaman natin na isa na pala siyang AWOL na reservist, uh, reservist ng Philippine Army. Ang ginagawa po nilang uh, transaction is more on online. Pag-alaman natin na wala po siyang legal na papeles.
Sa Pasig pa rin, ni-raid ng mga pulis ang bahay na ito at agad na inaresto ang lalaking inabutan nilang nasa silong. Ang suspect, ninakawan daw ng shotgun ang isang security guard na nakatulog habang nasa duty. Pero sa tulong ng C C T V, natrace ang suspect at narecover ang shotgun ng gwardiya.
It's very important to recover this firearm because uh, it might be used for uh, criminal activities.
Ang lahat ng dinakip tumangging magbigay ng pahayag. Paalala ng mga otoridad.
Kung gusto po nating bumili ng uh, legal na barel, punta po tayo sa mga authorized na dealer.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.